Kita oh. Oh, mother oh. Ha? Ha?
Bugas.
Gusto mo bugas?
Oo.
Gusto nimo bugas?
Oo.
Wala kay bugas? Luoy. Ha?
Oo.
Sige, tagaan kag bugas ha.
Oo.
Palitan kag bugas diha.
Ano sa?
Karon na. Go, hintayin mo ako dyan ha. Ay.
Uh, can your change po?
Ang burger na mo.
Uh, para parking lang sir, kay garnish lang.
Okay. Dito lang mo agang ha. What? Ay, mother, mother, oh. Ano si mother ka luoy oh. Kita oh. Oh, mother, oh. Ha? Ha?
Bugas.
Gusto mo bugas?
Oo.
Gusto nimo bugas?
Oo.
Wala kay bugas? Luoy. Ha?
Oo.
Sige, tagaan kag bugas ha.
Oo.
Palitan kag bugas diha.
Ano sa?
Karon na. Go, hintayin mo ako dyan ha.
Oo, sige, dire lang ko ah.
Okay, okay, wait mo ako ha. Bugas gusto mo.
Oo.
Okay, bili ko. Wait.
Salamat.
Okay. Ayan mga kalugit, gusto niya daw bigas. Napaliti siya bigas ito labi kaluoy kayo siya uy. Dira oh, dira lang sa taas. Barato naman ang ano dira. Pakli siya bugas. Oo, may bugas guro dira. Sige na. So mga kalugit, kawawa uy, bilhan natin siya ng bigas mga kalugit. Ayan ko. So ay mga kalugit, bigyan natin ng bigas yung ano, yung sa Jollibee, kawawa siya uy. Paliti siya bugas ito laba. Ano?
Isang kilo.
Ang parugod to sa ko ang ipalit good last time. Kaluoy kay siya. Okay lang? Mm. Kung walay bugas, palit ka lang dira sa ano, mga oo, mga mga lima ano.
Kilo.
Oh. Pero so mga kalugit, magbili tayo ng bigas kay para kay mother. So inutosan natin ang boyfriend ko mga kalugit na magbili ng bigas. Ayan. So bila, bilhan natin ng bigas. Ayan. So ayan siya. Kalugit, nandyan ang boyfriend ko. Nagbili na siya bigas para kay nanay. Ala oy. So ayan. Bigyan natin si mother. Love! Ayan oh. Ay, buslot lagi na. Pila palit mo?
Gusto? Lima ni siya. Wala na gusto.
Buslot lagi na.
Wala na.
Hala.
Wala.
Alaw, umbi. Iatod sana ako. Pagawas na diya. Natin kay mother. Sino?
Ah, di ba?
Ah.
Ah, pati ka? Oh.
Sige, thank you.
Ngano wala kay bugas aw?
Sige.
Nanay imong pagkaon?
Oh.
Apo mo di ay ap, lula mo ni. Sa- Gihatag na lang nimo na. Ha? Ay naman dito burger.
Sige.
Taga dire lang ka?
Oo.
Okay. Oh, di.
Thank you.
Oh, di ba hindi ka mapati, balikan ta dayon ka. Oh, sige na, babay na.
Sige.
Dali uban na lang ka. Char lang.
Asa, asa.
Wala, mauli na mi.
Ah, sige.
Sige na, oh, di ba may burger na ka, may ay gihatag mo di ani mo agang. Ngano man? Looy pud ka?
Oo.
Ah, buta sa bata. Sige na, dali diri.
Ay.
Bye, mother. Thank you. Gihatag mo lagi itong imuha. Ha? Oh, burger mo oh. Oh. Balik lang ko diri. Bye. Ano masabi mo?
Thank you.
Okay. Ayun, sobrang happy mga kalugit. So, ayun. Ayan, thank you so much. Ayan, nangangailangan, bigyan natin kasi wala, binigay pala ng bata yung binigay ko sa kanya doon. Yung pagkain na binigay ko sa bata, binigay pala din kay mother. So yon, at least happy si mother na binigyan ko ng bigas kasi gusto niya bigas kasi. So ayun. Happy kay si mother. Thank you so much mga kalugit.